Usahay, abi na kung kwarta, soob na tanan problema. Pero ang tinuod, mas naka kwarta, mas naghan kag worry o nga mawala. Murag tula nga ending. Bukod na ta permi o mas Pero wala agyuy kahumanan. Abi natu, ang happiness, ang makuha sa wallet o atong bank account. Pero kung kwarta ra permi ang atong giapas, mawala ang peace o kalipay, ang greed mo raglumag na dili mapuno. Bisan mo saon pagkadaghan at umibutang uihatag, na ay kulang gihapon. Pero si Lord nag na tinuod na treasure makita nang sa iya. In 1 Timothy 6 says, For the love of money is the root of all kinds of evil. Na ka pa pamaaki to overcome greed. Number one, confess and surrender. Pray lang. Lord, kabalok ko niya focus na kayo ko sa kwarta. Tabangi ko na ikaw ra ang akong priority. Matthew 6.24 says, You cannot serve both God and money. Number two, be content. Dili kinahanglan sobra para mahapi. Ang simple na pagkaon, balay masudlan, pamilya nga blessing na daan. Hebrews 13.5 says, Be content with what you have. For God has said, I will never fail you. I will never abandon you. Number three, share and do good. Imbisipundo ipundo tanan diri sa kalibutan, gamita para makatabang. Eka na butang, abutang, di mawala sa langit. Matthew 6.19-20 says, don't store up for yourselves treasures on earth but store up for yourselves treasures in heaven ang tinuod nga kanato, dili makita sa bulsa kundi sa heart nga puno ng joy ni Lord ug kabubut nga mo-share sa uban